At so yun, hello, what's up mga boss? So yan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, bago tayo mag-umpisa dito sa ating episode, ay baka naman na pwede, kung bago ka lang dito sa ating channel, ay baka naman pwedeng may subscribe mo naman itong ating channel, JULYEMZ. At syempre, makiki-follow na rin itong ating Facebook, JULYEMZ. At syempre, sa mga gusto mag-inquire, pwede po kayong mag-message dito po sa aming FB page, JULYEMZ. At syempre, para sa episode natin for today, ay mag-share ako sa inyo kung paano binabasa itong hawak ko na to. So itong nakikita nyo mga boss, ito ay metric Venier Caliper. So bali ang caliper sa atin, kung hindi pa tayo masyadong pamilyar kung ano nga ba ito, syempre dito sa video na to ay i-discuss natin kung ano nga ba itong caliper, paano ito gamitin, paano ito basahin. So bali ang caliper natin mga bossing ay meron tayong mainly types or uri ng caliper. Ito na nga yung ating Venier caliper. And then meron tayong digital caliper at meron tayong dial caliper. So iba-iba man sila ng tawag pero iisa lang ang purpose nila. Yon ay magsukat. Okay, magbigay ng measurement. So tara mga bossing, huwag na natin patagalin to. Umpisa na natin kung paano basahin at gamitin ang Venier caliper. At so ito na mga bossing. So umpisahan na nga natin kung paano binabasa itong ating Venier caliper. So ito mga bossing ay mahirap siguro sa mga beginners natin. Sa tingin nyo, mahirap basahin. Pero mas madali pa ito sa iniisip ninyo. Napakabilis lang basahin nitong ating caliper, itong ating Venier caliper, at napakabilis lang din itong gamitin. So ngayon, unahin natin i-discuss itong scale niya. So bali ang Venier caliper mga bossing ay may dalawang scale. Ito na nga, yung nasa ibabaw, ito yung main scale niya. Yung malalaking yan. Ito ay nagre-represent ng centimeter and millimeter. Yan, every line yan ay katumbas ng 1 mm hanggang makarating tayo sa 1 cm. So meron tong maximum na 15 cm na pwede nating sukatin. At makikita ninyo, meron tong label na meron siyang point, eto mga bossing, 0.02 mm. So yan, i-discuss natin sa inyo bakit meron siyang 0.02 mm, para saan nga ba yan. And then sa baba naman, ito na yung ating
Venier scale.
Itong laki na to, ito ay nagre-represent to mga bossing ng 1 mm. So from 0 to 0, ito ay katumbas ng 1 mm. Each number, so kada numero nito, ito 1, 2, 3 ay nagre-represent ng tenths. Every tenths ng millimeter. Okay mga bossing. So ito ay 0.1 mm, 0.2 mm, 0.3 mm, 0.4 mm, and so on hanggang makarating tayo sa 1 mm. Okay, saan nga ba nga ginagamit itong ating Venier Caliper? Ito mga boss, ginagamit ito pangsukat ng yung inner at outer dimension. Ibig sabihin, kung meron tayong tubo, pwede nating sukatin yung loob ng tubo at labas ng tubo kung gaano siya kalaki. Pwede rin itong gamitin sa pagsukat ng mga gauge, yung mga kapal ng mga materyales na binibili natin, like yero. So para hindi tayo naiisahan kung eksakto nga ba sa gauge yung mga binibigay sa ating materyales, like yung mga tubular, zipper links, etc. And then, pwede rin itong panukat ng magkabilang side na gusto nyong sukatin. Okay, so yun. Ito yung purpose ng ating caliper. Okay, so ngayon, magsusukat tayo. Itong hawak ko, i-scale natin to at susukatin natin kung gaano kalaki to. So, bali, ang pagbabasa nito mga bossing, makikita ninyo, meron diyang nakalagay na 0. So, kinakailangan pag nagbasa tayo, pag sarado yung caliper natin, ay magkatapat yung dalawang 0. Ayan. And then, pag tumapat naman yan, kunyari yung 0 ay tumapat dito sa 1 cm, yun, dun ang basa natin ha, sa may 0, hindi dito sa gilid. Kasi baka mamaya dito kayo magbasa sa gilid. Hindi mga bossing. Dun kayo mismo magbabasa sa mismong tapat ng 0. Titingnan nyo kung saan tatama yung 0 na yan dito sa centimeter. So pag magbabasa kasi tayo ng sukat, gaya na sabi ko, sa main scale muna tayo kukuha ng sukat. Okay, like this. Ayan. So ngayon, itong aking sinusukat na to, pag in-scale natin to, pag tiningnan natin sa ating main scale, meron tayong na 1 centimeter or katumbas ng 10 millimeter. Okay mga bossing, pero napapansin ninyo, kung pagmamasdan ninyong mabuti, ay hindi perfect yung pagkaka-align ng 0 doon sa 1. So ngayon, dito napapasok yung Venier scale dahil kaya nitong ibigay sa atin yung almost perfect na sukat na dimension na hinahanap natin. So paano? Ang gagawin nyo lang, hahanapin ninyo from Venier scale, At papunta sa main scale, hahanapin nyo yung pinakamagkatapat na line. Okay, katulad nito. Ayan, nakikita nyo ba mga bossing? Hahanapin nyo yung almost perfect or yung perfectly aligned na guhit kung nasan man sila magkatapat. So yung nakikita ko na magka-align na almost perfect or yung perfectly aligned ay naandito. Ito. Lalagyan ko ng marking mga bossing ha. Ito. At saka ito. Okay. So ngayon, meron, gaya na sabi ko kanina, meron na tayong 10 mm or yung ating 1 cm. So paano naman natin mababasa ngayon ito? So gaya ng sabi ko, dito napapasok yung ating scale na 0.02 mm. So bawat line nitong nasa baba ng ating Venier scale ay may katumbas
na 0.02 mm. So ayun mga bossing, so kaya ang pagbabasa natin dito, gaya ng sabi ko, each number ay nagre-represent ng tenths ng ating millimeter. So dito tayo mag-umpisa sa 5. So ang basa dito ay 0.50. So 0.52, 0.54, 0.56, 0.58. So sa makatuwid, nakakuha tayo ng 10.58 mm. So ganun mga bossing magbasa ng ating tinatawag na metric Venier calipers. So bakit naman naging 10.58 yung naging total natin? Kasi nga dun sa main scale natin kanina ay nakakuha tayo ng 10 mm. And then, gaya ng sabi ko kanina, yung ating linya ay hindi siya perfectly aligned. So, ibig sabihin, may putal. So, kaya pumapasok dito yung Venier scale kasi siya yung nakakakita ng almost perfect na sukat. Siya yung mga nakakakita ng mga putal-putal dito sa ating millimeter na hindi nababasa dito sa ating main scale. Kasi nga, ito ay nagre-represent lang ng 1 cm and then 1 mm hanggang 10 mm hanggang 150 mm. Hindi katulad nitong Venier scale, kita nyo, niya parang pinala yung millimeter. So para mas makita natin ng eksakto yung sukat. So kita nyo mga bossing, di ba? Napakabilis lang na gamitin at basahin itong ating pagsusukat nitong ating caliper, no? So ganun lang mga bossing. So kung may natutunan kayo, ay huwag niyong kalimutan mga bossing na subscribe at i-follow yung ating channel na JULYEMZ.